Yo mga Lodi, dito na naman tayo sa sapa. <laughs> Ayan o. Bago ako mag-intro. Oh, di ba? Para kahit papaano eh, maabangan na natin kung may kakagat o wala. Ayan, pre. Shout out sa inyong lahat mga idol. Yan, sa kwan ko sa group, si Idol Thunder saka Idol Blast. Yan, Buboy. Yan, syempre. Ayan, maraming maraming salamat mga Lodi sa patuloy na suporta. Patuloy na suporta. Ito medyo kwan lang, gubat. Gubat ang ating napuntahan. At syempre, ingat-ingat kayo palagi. Ako man, nag-iingat din, baka may mga ahas-ahas dito. Yan, saan natin. Yan, makita natin o maabangan natin man. Kahit man lang may lumapit, mataboy man lang natin, o, di ba? Yan mga idol, oh, meron dyan mga dun. Sa sapa na yun. Yan, hindi pa natin napupuntahan yan. Kaya dito dito muna tayo. Okay, stand by mga idol, stand by. May laman, Lodi. May laman. Ubos yung pain natin sa baba. Lang. Okay. 1-0. 1-0 mga Lodi. 1-0. Alright. May laman eh. Diba? May sabi kasi may laman eh.
Kagatin mo na. Okay, Lodi. Laki. Alright, Lodi. Alright. Nice one, mga idol. Nice one. Nice one, mga Lodi. Nice one. <laughs> Alright. Oh, di ba? Sabi, no? Good size, mga Lodi, oh. Good size. Oh. Good size, mga idol. <laughs> Idol Blast, saka Idol Tanners. O, di ba? Nagsalisi na naman ako. Oh. Sumalisi na naman si Jacad Unlimited, mga lodi. <laughs> Sumalisi na naman. Oh, good size, mga idol. Good size. Wala. Alright. Alright, mga idol. Alright, good size again, good size. Good size again, mga lodi. <laughs> Good size, mga lodi. Good size. Alright.
Yan mga idol, nandito tayo sa babaan ng kwan, ng kalsada. So wala silang maririnig dito sa atin. <laughs> Yan. Kahit paano eh makapwesto tayo. At tinitigilan nila yung pain natin. Stand by mga idol. Stand by. Huli. Huli mga idol. Huli. Huli mga lodi. Huli. Nice one. Ayan mga lodi. Oh. Oh, diba? Nice one na naman. Oh. <laughs> Alright. Ayan mga idol. Sige, stand by. Huli. Huli mga lodi. Mukhang malaki. Malaki nga. Ay, hito. Hito mga lodi. Hito. Oh. Hito.
Hito, idol. Oh. <laughs> Uy. Hito nga. Lake. Yan mga idol, hito. <laughs> Kala ko maliit, hito pala. Lake. Yan. Yan lang. Hitong maputi. One, two, three, go. Three. Ayan. Kahuli tayo ng hito mga idol. Wow. Sinampal niya lahat. Sinampal niya lahat, lodi. Baon na baon. Yung problema natin, paano natin tanggalin to. Oh. Oh. Grabe. Standby mga idol, standby lang. Ayan mga lodi, baon na baon siya. Ito. Ayan. Nakagilas tayo. Yun. Alright mga lodi. Yan. Alright. Oh. <laughs> Okay na ba? Idol Blast, Idol Tanners, okay na bang ating kwan ngayon? Ah, ending. <laughs> Yan mga lodi. At hapon na naman. Tayo'y magpapaalam na naman sa araw na to. At syempre, salamat. Salamat sa Diyos at meron tayong ulam na naman. Yan, okay. Naka isang hito tayo at tilapia. <laughs> Okay, okay ba mga idol? Ayan oh, may malaki dyan. Oh, yan oh, yan oh, di ba? Ang saya-saya. Okay mga idol. Yan, tinitignan ko pa kasi nakalatag pa ako isang beses. At total pahapon na rin. Yan, hindi ako pwedeng makakuan kasi hindi tayo makasigaw dahil nasa baba lang tayo ng kalsada. Baka mamaya may dumadaan dyan. <laughs> Yan. O yan, oh, naririnig yung mga kwan ng kalsada. Okay. Yan, syempre. Shout out sa inyong lahat mga lodi. Sa lahat ng suporta, syempre salamat ng marami. At sana patuloy niyo pa rin ako suportahan. Yan. At huwag kayo magsawang sumuporta. Maraming maraming salamat mga lodi. Maraming maraming salamat. At syempre, ito ang biyaya natin ngayong araw. Yan, oh, di ba? May dahon pa pala. Yan. Alright. God bless, God bless. Thank you, thank you.